Ito tayo mga guys, mga idol. Kaahon lang natin sa unang sisid natin. So, nakakain na rin ako. Mahirap kasi mga guys, no? Mahirap talaga mag-ano ng mag-video ka na walang tagahawak. Tsaka kung gagamit ka rin ng clip, hindi rin mapasunod kung anong gusto mong posisyon. No, kaya ito, nakakain na tayo at nakakuha na tayo ng kalahating tray. Malapit ang alanganin sa isang screen, kaya alanganin din ng kalahati niya, oh, mga guys, oh. Yan, oh, mga idol, yan. Ayan mga guys. So nakikita niyo yung lato natin. Ayan, ito yung pagkain natin. May saging pa tayong dala, oh, ulam. Yan. Daing mga idol. Tsaka saging. Yan ang ulam natin. Kasi nakalimutan ko dumala ng suka. Kaya hindi tayo nakaulam ng lato. Dito pa rin tayo nakapundo sa isla. Maliit mga guys, yan. So sa madalit sabi, nandito pa rin tayo naglalato sa bahura ng isla. So bali tatlong tumpok lang mga guys. Tatlong tumpok lang, wala nang iba. So ibig sabihin, pag bumalik tayo bukas, baka ibang bahura nang pupunta natin. So may ano pala, may hangganan, no? May hangganan yung pagkakuha natin ng lato ngayon kasi nakabilang lang, tatlong tumpok lang. So ang nakukuha natin is isa pa lang tumpok. Pero halos mga kalahati na yung 3-3 natin. So ibig sabihin sa tatlo na yan, may posibilidad na baka mapupuno yung ating ano, mapupuno yun natin yung tray natin mamaya. Nakadepende naman sa kilos natin, sa paghimay-himay natin ng mga dahon-dahon, mga parang screen-screen na ano, halamang dagat, mga kulapo yan, parang ganon, no? Maliliit na kulapo, mapino bago bato. Nakadepende sa kilos natin, sa paghimay-himay natin. Kung mabilisan lang, mauubos sana natin yung dalawang tumpok na naiwan. So medyo mabusisi mga guys, mabusisi talaga. Talagang mabusisi yung lato namin dito kasi yun nga, nasa bahura siya naka ano, Aywan ko sa ibang mga lugar, dyan sa inyo kung may mga lato na by season lang, seasonal, na tumutubo lang sa loob ng apat na buwan. January, February, March, April, parang ganon. Ay, parang 5 buwan. Abutin pa yata ng May ito, pero madalang-dalang na. So, kung mayroon dyan sa inyo, maswerte ninyo kung hindi sa bato tumutubo yung mga lato ninyo dyan ng mga seasonal. Hindi katulad dito sa amin na talagang pag hindi ka mabusisi, hindi ka masipag, talagang hindi ka makakaipon ng isang tray sa isang araw. Talaga, pero pag may madatnan ka na, no, medyo makapal, makakapal ang pagkatubo niya, sigurado madali lang, parang niniyukot mo lang yan pag makapal. Pero tulad dito sa amin na halos manipis lang, medyo may katagalan talaga mga guys, no? Mabusisi talaga siya. So hanggang dito lang siguro ang ating pagbibideo. Sana'y nagustuhan ninyo ang ating pagbibideo. Kung ano man mga kakulangan natin, pagpasensyahan nyo na lang. Kung medyo sobra man, kayo na lang bahala na mag-unawa. Siyempre hindi lahat ng mga sinasabi natin ay mapipirpik natin, no? At masigurado natin, kasi may mga bagay na pag naibanggit mo, akala mo tunay, akala mo sigurado, akala mo tama, yun pala mali sa iba. So maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nagustuhan nyo lang, siyahan kayo, at sana dumaan man sa wall nyo ito, alam nyo na ang ibig sabihin. Huwag kaligtaan. Ayan. Thank you so much. Hanggang sa muli. Bye-bye. God bless. Thank you for watching.